Hello guys, ayan, kasama ko po yung dalawang aking anak. Aking dalawang anak. <laughs> Hindi sila, ang ganda rito. Oh. Taas oh, ayun oh, kita yung ano eh, baba na, dagat na yan.
Ayun yung parang gumagawa.
Yung mga cargo ship si...
Nakapapunta ka na yung Mindoro. Papunta nga.
Doon nga, dyan nga, papunta Mindoro. Pag sasakay tayo sa...
Doon ba papunta?
Yan, sa may... Papasok tayo dyan, yan, diretso na yun. Yun.
Ah, okay.
Pasok sa
Angas.
daming tao.
Hindi ko dinala yung
Lakad-lakad lang kami, enjoy ang ano. Ayan.
hangin dito.
360 view, oh, 360 view. Oh. Hindi natin kailangan ng <laughs> Instacam. <laughs> Mano-mano, mano-mano ang 360 natin. <laughs> Hindi pa natin kayang bumili ng Instacam. Kasama ko dalawang bata.
Pero wag sa pag pumunta tayo sa Baguio, ang lamig doon.
Saan?
Sa Baguio, malamig.
Doon tayo sa tao, ayun. Ano ba? Sige, balik ka, hawak ka sa akin, may masakyan.
Punta dito mataas na yan.
Ba't may barang dito? Nauhaw ka na, gusto mo water? Tubig, inom ka. Ha, inom, tubig.
Paano tayo makakapunta?
Mamaya, pipila tayo, yan, oh, pumipila sila. Oh. Marami kasi yung mga kat, ano. Yun, ganda rito. Oh. For the first time, papunta rin din eh. Tatanaw lang sa dagat eh. Dito sa view deck kayo.
Huwag ka lalasot yan. Picture ko kayo ni Mami Mami.
Ay, sa gilid. Oh. Dito sa puno. Ayun. Oh. Yes! Hanapin mga kambing, baka, kalabaw. Ayan, oh. Ganda ng view deck dito. Yan, enjoy, enjoy lang. Pipicture ako kayong dalawa dyan, huwag kayong alis ha.
Ayun yung anong
Cut muna natin, picture, picture muna kami saglit ha. Bye.